So yun guys, bali ngayon pala ay may gusto lang akong ipakita sa inyo. So ito pala guys yung nabingwit namin dito. Bali yan guys, dumidikit siya ya sa, ano, sa bakal yan. Papansin nyo guys ay hinila ko siya pero hindi siya matanggal kasi dumikit yung ulo niya yan sa may bakal yan. Yan, bali yan guys, dinidikdik namin ng ano, ng bakal yan para matanggal lang siya yan. Bali tinatanggal namin yan kasi nga dumikit yung ulo ko niya sa bakal yan. Tapos yan guys, ipapakita ko sa inyo guys kung bakit ano siya, uh, ganun siya eh. Ano? Bali yan guys, pidikit ko nga pala sa may ano, sa may bakal din sa may aming ano, kilid yan. Bali hindi siya guys natanggal kasi nga ano, madikit siya. So yun guys, oh, naka ano yan guys, nakatayo. Yan. So di ko alam ano pangalan yan, kung ano, anong tawag niyan. So gusto ko lang guys ipakita guys kung ano, kung anong tawag yan na isda na yan. Kasi ano daw yan guys, masama daw yan sa pating. Yan ang pagkaka, ano, pagkakasabi nila. Pero di ko alam kung anong tawag yan eh. So yun lang guys, bali gusto lang guys ipakita yan sa inyo kung anong tawag dyan. So kung may alam niyan guys, please comment lang yan guys sa ano, ating video. So yun lang guys.